Hi guys, good evening, gabi na. And then ngayon lang ako ulit nag um, gagawa ng video kasi <laughs> alam niyo na masyadong busy. Ayun, meron pala akong papakita sa inyo. Nung last Sunday, bumili ako nito. Tago one dollar lang siya, ang cute niya. Kita niyo yan, ipit. Wala na yung isa. Tago one dollar lang siya. Bali, forty-three piece, forty-three pesos siya pag i-convert mo sa Pilipinas. So, yan. Ganyan siya. Ipit na ano, ano, pony. Pony. Ang cute niya, no? So cute. Ayan. And then, yung isa. Excuse me po. one dollar din siya. Ayan. Pero yung isa yung ganito na ano ko na. Ganito. May kukwento ako sa inyo. Naalala ko dati, yung ate ko, lagi niya akong binibilhan ng ganitong ipit kasi nagtatrabaho siya sa mall. So, kung ano-ano yung mga binibili niyang ipit sa akin, mga butterfly, ganon. Tapos, nung nakapag-asawa na ate ko, hindi na niya, hindi na gaanong bumibili sa akin. Alam mo ba, yung hairband ng ate ko dati when, when I was young, bibili siya ng hairband niya sa halagang one thousand plus. Di ba mahal na yun? one thousand plus, ganun. Or kaya five hundred peso, yung hairband lang ah. Yung hairband na maraming, ano, yung maraming parang crystal crystal. Basta yun, sobrang mahal. Tapos, pumunta ako sa school, ginamit ko yun. Tapos, yung classmate ko, nawala, nawala niya, nasira niya, ganun. Ang dami kong namimiss. Nung nakita ko to, naalala ko bigla yung ate ko na panganay. Yung pinakapanganay namin. Sobrang bait nun. As in, ang bait-bait na ate. Mapagmahal na ate. Yun. Ay, kaso nga lang, syempre, kapag may asawa na yung, may pamilya na, syempre, mas uunahin yung pamilya, di ba? Ayun lang. So, mag-lotion muna ako ng Cetaphil. Kasi ito yung gamit ko kapag, ano, Cetaphil. Kasi may sensitive yung skin ko. Hindi naman sa nag-iinarte ako. Kaso nga lang, nung bata pa ako, meron na akong mga allergies. Ayun. Alam niyo ba, nung Sunday, <laughs> nawala ako. Nawala na naman ako. Hindi, sayang hindi ko na video sa, sa sobrang hilo ko, nawala ako. Nawala, nag-take ako ng bus. Hindi ko naman na-expect na yung bus na kinuha ko is bus. Akala ko papunta rito. Yung pala, pareho lang yung number ng bus na papuntang City Hall at pap- yung bus na papuntang City Hall tapos papuntang Bukit Panjang is pareho silang number. Hindi ko nga lang tinitingnan. Kita niyo yan? Ang tagal-tagal ko na sa Singapore pero nawawala pa din talaga ako. Hindi ko alam.
Tapos, pinagtatawanan ako ng lolo ko. Sabi niya, sige, hayaan mong mawala, hayaan mong ano. At saka eto pa, ang bait-bait nung lalaki. Kasi sabi ko, pwede po magtanong. Sabi ko gano'n, kasi nawawala ako. Saan po dito yung papuntang Dhoby Ghaut? Kasi yung Dhoby Ghaut, dun mismo yung pag-aanan ng, naantok na naman ako. Pag-aanan ng, ng bus. Tapos, sabi, sabi nung, ano, sabi nung, tawag dito, sabi nung lalaki, sabi niyang gano'n. Sabi ko, pwede ko bang lakarin? Sabi niya, wait. Sabi niya gano'n sa akin. Tinititigan niya ako, tapos sabi niya, wait lang, okay? Sabi niya, isa-search ko para sa'yo. Sabi niya gano'n. Tapos tinuro niya, ang bait niya. Tapos yung pala, opposite lang din yung sasakyan na papuntang Dhoby Ghaut ng, ano, papuntang Bukit Panjang. Ayun. Ay, alam mo kapag wala ka talagang hindi ka sanay. Kaya alam mo, minsan naisip ko, minsan naisip ko na, what if, sabi ko, gusto kong pumunta ng, mag-apply ako sa Hong Kong. Mag-apply. Kaso nga lang, si Lolo sabi niya, wag muna. Sabi niya, ayaw ng lolo ko na mag-apply ako sa Hong Kong. Kahit yung ex ko, ayaw din niya. Kasi sabi niya, sinong magbabantay sa'yo doon? Sinong mag-ano doon? Mas safe pa sa Singapore. Sabi niya, mas alam mo pa. Anong safe? Sabi ko, hindi ko nga alam pasikot-sikot dito. Sabi ko gano'n sa kanya. Tapos wala naman akong friend, wala din akong kaibigan. Anong gagawin ko dito? Useless lang din. Sabi ko gano'n. <laughs> Ano bang pinunta mo rito? Sabi niya sa akin. Trabaho. Pero sabi ko gano'n sa kanya, wala naman din akong kaalam-alam dito sa lugar na to. Pero sabi niya sa akin, di ka kasi, ano eh, sabi niya gano'n. Alam niyo, tagal ko na dito talaga, pero alam niyo, hindi ko pa talaga alam pasikot-sikot. Ayoko rin minsan magtanong sa kalahi natin. Kasi minsan, kung sino yung mga kalahi mo, sila yung mag, mag, minsan iwawala ka nila, ganun. Hindi nila sasabihin yung totoo, pagtatawanan ka nila, ganun. Hindi ko nang sinasabing lahat, pero yun, mas maganda kasi magtanong sa ibang lahi. Kasi minsan mga ibang lahi, meron sila, may pagka-concern pa sila sa'yo. Pero pag dito, at matatagal na yung mga nandito, hindi ka nila tuturuan. Yun. Lalaitin ka pa. Kaya ako, wala akong kaibigan. Hindi ako nakikipagkaibigan. Meron akong mga kaibigan na, pero matagal ko na silang hindi nakakasama. Ang totoo ko lang kaibigan na tinatawag si Mama Tess, si Ma- Ate Marites, Mama Tess, saka si Ate Marisa, yun lang. Ayun. Alam niyo. Ayan. Ito yung face ko.
Nagla-lightening na rin siya, maski paano. Ayun lang, may kwento lang ako sa inyo. Ang boring lagi ng kwento ko na. <laughs> Wala kasi ako ibang makwento. Ayun lang. Kung tatanungin naman niyo ako sa trabaho ko araw-araw, ayun, walang panahon gumamit ng cellphone. Makakagamit lang ako kapag nilabas ko yung aso. Eh, kaso nga lang, syempre, wala din naman wifi. Paglalabas ako, wala din. Sa bagay, data naman talaga gamit. Kahit dito rin, hindi ko ginagamit yung wifi ng amo ko. Kasi, nakikita nila kung ginagamit ko siya or hindi. Kaya hindi ko na lang ginagamit para wala na lang gulo. Kasi, alam niyo na, gusto ko ng kapayapaang pamumuhay. Mahirap kasi kapag, ano, mahirap kasi na pag-isipan ka ng masama, diba? Yung amo ko kasi, alam na nila lahat tungkol sa akin. Kasi lahat kine-check nila. Ayan. Kaya kapag kayo nag-abroad, pag-isipan niyo mabuti kasi hindi siya madali. Masarap mag-abroad kapag masinop ka, kapag magaling ka sa pera. Magaling kang mag-manage ng pera mo, magaling kang magtago ng pera. Kasi once na hindi, gastalera ka, ayun, sayang lang lahat ng pagpapaguran mo. Ayun. So anyway, yan na yung mukha ko. Naka-toner na siya. Maglalagay lang ako ng cream. And wait lang, nalaglag yung cream pa. <laughs> Kunin ko sa, ano, sa ilalim ng, kunin ko sa gamit ng paa. Ayan. Maglalagay tayo ng cream bago tayo matulog. Ano yun, naantok ako kanina nga habang naglalaro kami ng bata. <laughs> Kasi may laro dito. Ayan.
Sa linggo, hindi na naman ako lalabas. Babayaran na naman ako ng amo ko. Sige, sige na nga lang ako ng sige. Kasi sayang din naman. Alam mo yun. Malaki din naman yung dalawang libo. Dalawang libo ata yun o two thousand plus. Pag alam niyo ba kapag hindi ako nag-off, mas malaki ang sahod. Minsan, kasama na yung, kasama na yung, ano yung public holiday or abot ng fifty, fifty-five, fifty-one K or fifty-five K, ganun. Kung may public holiday pa.